Hello! Hi! Good, good, good day! God bless you all! And... Yes, kung ano ating titignan ngayon Iyan you know, oh! Ito ba ang, ang mga kanila mga pakwan Iyan na. ba? Pakwan Diliit lang ang diba? pakwan nila, pero yan ano, tatamis niyan Sigurado ako. May sa saging pa nakasabit oh. E. Saging and kalabasa. Kalabasa ay okay. tao. -no ah, eh, sa Kung ano 'yun ay sabi 30 daw. Dito, dito kalabang. kalabasa. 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 Ano? nagbabalat siya ng na aking suha lukban ko sa amin suha yan suha kamuti pa ha? kamuti say hi yeah. nai hi hello ya kampo dyan yan <laughs> Rokai mulai, rokai Singkamas pa, singkamas. Hubat ni, ni. A pipino. Ne, ne, ne. Suwan. Ne. Oh! Yes, wow. Yes. Oh. Bak <laughs> cai ke ba? Ne, oh. cat ada yang sai ke tau. Ne, yang cat ne, yang May kahoy na pinisang-pisang ito ay kung yung nyo ginugulay ng kanila. Eh, hindi ko alam ko pa alam kung paano pagpapalamot nito. Ay, kaya labas at smat-smat siya ko. Ito oh. mo. Ayan o. Oh. Nagbabalag si nanay ng suha. Suha na binili ko. Suha. si Hi, Bye-bye. Bye-bye. bye I love you. Oh, thank you. Thank you so much. Thank you so much. Yes. And I love you too. I love you. I love you. Eh, I love you. Bong sa lai on, bong sa lai on. I love you. Yes. Bye bye. Bye bye. Take care. Take care. Sao siya na. Bye. Bye bye. -bye. bye, -bye. bye, -bye.